A Very Good Girl, lagpas ten million pesos umano ang kinita sa first day. Ayon kay Jerry Olea, ipinagmalaki ng A B S C B N Film Productions Incorporated Star Cinema ngayong Setyembre twenty-eight, twenty twenty-three Huwebes, bandang eleven twenty-five A M sa Facebook na mahigit ten million pesos ang first day gross ng pelikulang A Very Good Girl. Mahigit thirty-two thousand ticket umano ang naibenta sa unang araw ng showing ng revenge comedy drama nina Kathryn Bernardo at Dolly de Leon. Sang-ayon ako na ito so far ang biggest Filipino film of the year kung first day ang pag-uusapan. Pero totoo bang more than ten million pesos ang hinamig ng A Very Good Girl na nag-showing sa two hundred fifty sinihan nitong Setyembre twenty-seven Miyerkules? Ang isang kaibigan na nanood ng eleven thirty A M screening nito sa Robinsons Galleria nagsabing lima lamang sila sa loob ng sinihan. Nanood kami ng neighbor ko sa three twenty P M screening sa Cinema eight V I P sa Power Plant Mall, Rockwell Center, Makati City, labimpito lamang kami. Sandamuka lang block screenings ng A Very Good Girl sa first two days of showing nito. Tingnan natin kung dadagsa pa rin ang moviegoers sa weekend. Pakiwari ko, lalampas sa one hundred million pesos ang kabuang kita nito, lalo pat meron itong international screening sa U S A, Canada, New Zealand, Australia, Guam, Saipan, Middle East, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Cambodia at Nigeria. Kakabugin kaya nito ang kinita ng Made in Malacanang at ng M M F F twenty twenty-two entry ni Nadine Lustre na Deleter. Ayon kay Georgie Rula, ramdam namin ang ever-loyal fans ni Kathryn Bernardo na aligaga na sila sa paghanda ng block screenings. Dinaluhan ni Kathryn at ng ibang cast members ang mga special screening na ito. Ayon sa reliable source ng Pep Troika, bandang alauna ng hapon ay mahigit isang milyong piso pa lamang ang kinita nito sa mahigit two hundred cinemas. Hindi pa kabilang dyan ang mga nakatakdang block screening sa araw na yon. At ang nakuha naming figures sa buong araw ng Miyerkules, umabot daw ito ng seven point five M kasama na ang lahat na block screenings. Ayon sa ilang sources namin, ang tansya nila ay baka maka one hundred pesos to one twenty M ang A Very Good Girl. Sana konti lang ang pag-slide nito ngayong Huwebes, September twenty-eight at lumakas pa ito sa weekend para makabawi ang naturang pelikula. Sabi kasi nila, break-even pa lang daw ito kung umabot ng one fifty M ang kikitain nito. Sana makabawi ito at lalong magporsige ang mga supporters ni Kathryn pati ang Kathniel fans. Ayon kay Noel Ferrer, napanood ko na ang A Very Good Girl. Tulad ng naipangako ko sa mga kaibigan natin sa Star Cinema, susuportahan ko ang thirtieth anniversary offering ng Star Cinema. Noong dumating ako kahapon ng six thirty P M sa U P Town Center, may mga twenty-five na katao sa loob ng sinihan na hoping ako ay madagdagan pa sa mga susunod na mga araw. Ito na marahil ang pwedeng mag-hit na totoong walang required ang free vouchers like the others before, pero please, Pinoy audience, we can do better. Suportahan natin ang pelikulang Pinoy para mas marami pang maengganyong mag-produce at magbigay rin ng trabaho sa ating mga artists. Kasi sino nga ba ang magtutulungan kundi tayo rin lang. Mabuhay ang pelikulang Pilipino. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!